Tio Paulo, Alfino, o senhor precisa assinar. Se o senhor não assinar, não tem como. Eu não posso assinar pelo senhor, tem que ser o senhor. O que eu posso fazer?
Inaresto ng otoridad ang babaeng napapanood ninyo sa video matapos nitong dalhin ang isang bangkay sa loob ng bangko sakay ng wheelchair at tangkaing papirmahin ito o mag-co-sign ng one hundred ninety-four thousand peso loan. Ang suspect ay kinilala bilang si Erica de Souza Nunes mula Brazil, habang ang bangkay naman ay ang katawan ni Paulo Roberto Braga na napag-alamang namatay ilang oras bago ang insidente. Sa video nakuha ng empleyado ng bangko, maririnig na tinatawag ni Nunes na Braga ang lalaki o Tito at pinipilit itong papirmahin ng loan na nagkakahalaga ng tatlong libo at apat na pung raang dolyar.
Tipo, igual o documento aqui, ó. Paulo Roberto Braga. O senhor segura forte pra caramba a cadeira aí. Ele não segurou, ele é forte.
Kapansin-pansin din kung paano ilang ulit na sinusubukan ni Nunes na ipahawak sa bangkay ang ballpen. Ayon pa sa empleyado, makikita sa sixty-eight-year-old na lalaki na tila may sakit ito at hindi na normal ang kanyang kulay. Pero sinabi ni Nunes sa kanila na ganoon daw talaga ang tinatawag niyang tito. At dito na umaksyon ng mga staff ng bangko at tumawag ng otoridad. At doon mismo inaresto si Nunes nang mapag-alamang ang nakaupo sa wheelchair ay isa ng bangkay. Pero sa naging pahayag ng abogado ni Nunes, iginiit nitong buhay pang matanda bago ito pumasok sa bangko. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng otoridad para alamin ang ikinamatay ni Braga at kung konektado ba talaga ito sa suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.